Pag sumasapit ang Pebrero, ang buwan ng mga puso, isinasagawa rin ang Sagip Dugtong Buhay Bloodletting Project ng GMA Kapuso Foundation. Malapit po sa akin ang proyektong ito dahil minsan ako nangailangan ng dugo. At mismo ako ang makapagpapatunay na ang bawat patak ng dugong ipinagkakaloob, buhay ang nadudugtungan. Pero sino-sino nga ba ang mga malubhang nangangailangan ng dugo para sila'y mabuhay? Kilalanin po natin ang ilan sa kanila. Ang dugo ay sumisimbolo sa buhay. Sa bawat dugong inaalay, pag-asa ang naghihintay. Sa bayan ng San Fernando sa Pampanga, nakilala namin ang magkapatid na Justine at Vina. Pero mapapansin na tila iba ang kulay ng kanilang balat at unti-unting lumalaki ang kanilang tiyan. Nakikipaglaban pala sila sa matinding sakit sa dugo na kung tawagin ay thalassemia. Ang kanilang ama nag-iikot-ikot sa kanilang lugar, makahanap lang ng blood donor para sa mga anak. 4 na bag ng dugo ang kailangan ng magkapatid kada buwan. Madadagdagan pa raw ito habang sila ay tumatanda.
Pinanganak sila, may problema dun sa gawaan nila ng dugo, yung tinatawag na globin chain. Pero sa ngayon, ang pinakagamot talaga ng thalassemia, yung pagsalin talaga ng dugo para mabuhay sila.
Masakit yung paa ko po. Tsaka yung ulo. Tsaka yung tiyan ko po.
Ang magkapatid na Justine at Vina, kapwa nakasalalay sa pananalig at sa dugo ang buhay. Mula sa mga taong taos-pusong sa kanila ay magbibigay.
Sana po tulungan niyo kami, yung isa kong kapatid, tsaka po ako.
Maraming salamat po kay Dr. Jane Stewart na sumuri kina Justine at Vina sa mga nais tumugon sa panawagan ng magkapatid. Sa February 16 po, araw yan ng Sabado, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, inaanyayahan po namin kayong lahat, magkakaibigan, magkakaopisina, magkakamag-anak, magkakaklase, magkakapitbahay, magkakagrupo, magkita-kita po tayo sa Ever Gotesco Mall sa Commonwealth dito sa Quezon City para sa ating taunang Bloodletting Project. Narito po mga dapat tandaan para sa mga nais mag-donate ng dugo. At kung meron pa kayong karagdagang katanungan, maaari po kayo makipag-ugnayan sa aming tanggapan o kaya'y mag-log on sa www.kapusofoundation.com.